Sasakay po kami ng boat. Sasakay kami ng boat sa dagat.
By boat po.
Ang balita ko, may sinabihan ka na umalis ka sa pamamagitan ng hindi boat lang.
Meron po kami sinakyan po na yate po.
Taliwas sa mga pahayag na ito nina Sheila at Alice Guo, nag-eroplano at hindi umano sila nagbangka pa Malaysia nang umalis sila ng bansa ayon sa investigasyon ng Bureau of Immigration.
The subject, Alice Guo, entered Kuala Lumpur International Airport on July 18 at 12:17.
Bakit nga meron kang September, July 18 entry in KL?
I invoke my right against self-incrimination po.
Peke rin umano ang immigration stamp sa passport ni Guo na pumasok ng Sabah, Malaysia noong July 19.
There is no record of entry into Sabah on July 19.
Nagpapatuloy ngayon ang investigasyon ng BI, partikular sa mga pribadong eroplano.
Ang ginagawa po natin is coordinating now with our counterparts there to get the manifest nung aircraft na yon na sinakyan niya. Tumataas po yung posibilidad na sa isang pribadong airstrip sila dumaan.
Ang Department of Justice desididong kasuhan ang mga tumulong kay Guo na makaalis ng bansa, mga pribadong individual man o nasa gobyerno. Ayon naman sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, iisa lang ang pinatutunayan nito.
She is a liar. Yun lang yun. Na kahit anong sabihin magmula sa kanyang bibig, mahirap paniwalaan. So, wala pa po siyang nasasabing totoo.
Samantala, ingat naman ang mga otoridad sa mga sinasabi ni Mary Ann Maslog na iniharap sa pagdinig ng Senado sa iligal na pogo kahapon. Si Maslog ang isa sa mga kinasuhan kaugnay ng 24 million peso textbook scam noong 1998 at pinadeklarang patay na sa Sandiganbayan ng kanyang abogado. Si Maslog, na gumamit ng alias na Jessica Francisco, ay asset umano ng pulisya na kinuha para tumulong sa pagpapasuko kay Guo bago ito naaresto sa Indonesia. Pero ang alegasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa, may nag-utos kay Maslog mula sa Malacanang na idawit siya at si dating Pangulong Duterte sa iligal na pogo.
Too early to tell. Baka mamaya meron nga naman talaga siya masasabi. Well, alam mo, kapag ang tao walang credibility, meron ka pa bang mapipiling paniniwalaan? Ngayon nakakagulo pa lamang siya sa investigasyon.
She will never be a credible witness involved in a textbook scam, and she was trying to bribe officials in Malacanang in 1999.
Ang PNP dinepensahan ang pakikipag-usap ng Intelligence Group Chief sa isang taong may kaduda-duda umanong record.
Wala naman po tayong pinipili kung saan nanggagaling ang information, but we have to vet and validate kung itong mga nakukuha nating information and even the source of information ay reliable at merong ika nga semblance of truth dun sa mga sinasabi niya. There is no deal whatsoever with Miss Maslog.
Sinusubukan pa ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Maslog. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, nakatutok 24 oras.